Ayan, hello po, magandang gabi sa ating lahat. Sa mga viewers, subscriber at saka sa buong mundo. Pilipinas, buong mundo. Ganun. Ayan. Good evening. Time check tayo. ten twenty-one. Ayan po. Nais po lang akong magpasalamat sa inyo. Ayan, medyo bulol kasi walang ngipin. Bungi po tayo. Pasensya na po. Sa isa na namang taon na naitawid natin sa araw-araw nating mga ginagawa. Ayan, darating po ang taon ng twenty twenty-four. Sana dalangin ko lang na maging malusog tayo, ating pangangatawan, buo ang pamilya, iwasan natin ang sobrang alak na kung tutuusin. Gawa nung alam mo, hindi tayo bumabata, tumatanda tayo. Ito po ay hindi pang ano sa mga nag-iinom. Umiinom din po ako, kaya lang hindi ko gaano. Maliban lang kung mapasubo. Ayan. Ang mapasubo, medyo masubrahan. Pero pag yung nasaktan na ganun, matagal na naman bago umulit na uminom. Shout out sa mga nanonood ngayon sa mga fireworks display. Malapit na po. Ilang oras na lang, oh. Mapapanood na, lalo na dito sa gawin ng Manila, Quezon City. Ayan. Kasi tumira din ako dyan, kaya napakagandang ano dyan. Kaya lang ang nakakatakot dyan guys, yung pag nagpaputok ng baril, yung balik niya dito sa baba, pagpataas na ganun, yung balik pababa. Mas malakas ang balik. Marami na pong nagsasakripisyong buhay dyan. Kaya ingat po tayo sa pagsalubong sa bagong taon. At hindi lang yun, yung paputok, meron na puputulan ng daliri, Meron minsan namamatay pa nga dahil sa infeksyon. Yung sinasabi nilang ano, watosi, yan ang nakakamatay. Yung infeksyon pag naputukan ka. Kaya sana mag-ingat po tayo sa pagsalubong. Pwede naman pong simple lang ang pagsalubong sa bagong taon. Siya nga pala, yung mga tropa ko dito sa Buhay Bukid, yung lagi kong ibinibida sa inyo, mga hindi nagbubukid. Good evening sa inyong lahat. Happy New Year. Sana masaya ang bagong taon nyo. Karyada Boys, mabuhay kayo. Ayan guys, oh. Malayo pa ang ano, alas dose pero ang ingay na motor. Yan ang ano sa probinsya guys, hindi pa putok kundi yan, motor. Tinatanggal nila yung muffler ng motor. Kaya ang ingay niyan mamaya. Titignan natin, abangan natin uli yan pag ano, para sana ngayong darating na bagong taon mamaya, kasi ilang oras na lang. Yung mga namamasyal dyan, sana pumunta muna kayo sa inyong bahay para mabuo ang pamilya. Saka uli kayo lalabas pagtapos ng ano. Yun lang ang aking ano, samot dalangin sa atin na isang Kristiyano. Dahil ano, traditional na po yan, kaugalian. Hindi ko po kayo pinangungunahan pero yun ang namana natin sa ating mga ninuno na maging buo yung pamilya pag ano, pagdating ng alas dose ng gabi. Pagkatapos ng kainan, ah, pwede namang lakwatsahan na kung saan na. Yan po ang isang tradisyon ng Pilipino. Sana pasensyahan ninyo ako kung nabanggit ko yung mga ganyan. Dito lang po ako sa bahay.
Hintayin natin. Sama-sama nating salubungin ang bagong taon.
Ano ba yung eh?
Hanggang dito lang muna po ang aking maibibigay. Magandang gabi sa inyong lahat. Pa-subscribe na rin ang aking munting channel, Manong Lakay Assorted Vlog, para updated kayo sa mga marami ko pang ibibigay na video sa inyo. Ayan, kapupulutan ng aral,
Tama na ah.
katatawanan, tapos medyo mayroong konting suspense, kunwari. Pero papunta rin yun sa katotohanan. Ayan. Ang unang-una lang na uh, sasabihin ko sa inyo, ngayong pasok ng twenty twenty-four, yung dating alitan, yung hindi magandang pag-ugali ay iwasan na po natin yan. Sa aking kabarangay, dito sa Barangay Salay, kasi nandito po ako.
Ka na daw. Kape. Sobra.
Shout out sa inyong lahat. Kahit yung mga viewers ko, saan man kayo naroon. Yan. Kung wala kayo dito sa Pilipinas, nasa ibang bansa kayo, shout out sa inyo. Sana salubungin natin ang bagong taon ng maligaya tayo, masaya, buo ang pamilya. Iwasan na natin yung mga hindi pagkakaunawaan sa isa't isa. Yan, kaya nga sabi, peace tayo. Salamat at magandang gabi sa inyong lahat.